Guys, another day, another vlog. Andito ako sa my cake. Yung gagawa ka ng cake, tas pagka nagawa mo yung mga cake, tignan nyo yung pera ko guys. Pag nagawa mo yung cake, ibibigay mo sa mga umu-order. Ganun yun. Tara. Yan, tulad niyan, may umu-order na. E di, gagawin natin yan. Yung order niya. Tapos, vanilla Sphinx. Okay, antay. Ayan ah. Wala. Tapos, ikaw, sir. Uh, joke. Hala, mali. Sorry. Kagi, nagkamali ako. Okay lang yan. Okay, sir. Antayin nyo na lang yung order nyo. Ito yung gagawin ko. Vanilla. Vanilla to vanilla. Ay, may naglalandian pa dito mga babae. I take just a bullet for you, just to my life. Ayan. Siyempre, ilalagay ko dyan. Tas, gawa pa tayo sa may maliit lang. Ganun yung cake na yon. Laruin nyo rin to, guys. Maganda rin to. I take just a bullet for you, just to my life. Tas, ilalagay niya sa may oven. Itong isa rin ilalagay niya din sa oven. Yan, yan. Sabay na lang. <laughs> Bawal to pangatlo, pangatlo ha. Kailangan sabay-sabay nyo. Tapos, pagkatas nyo naman gawin yon, ilagay nyo dito yung mga ano niyan. Patong nyo muna dyan. Kunin nyo uli. Tapos, ipatong nyo dyan. Ayan. Ilagay nyo yung ano ng cake, yung saan kayo gumawa. Yun. Tapos, ay, ipatong nyo dyan, diba? Kuha kayo dun, punta kayo sa may icing. Ayan o, sa may icing station. Diyan nyo ilalagay yung ice. Yung icing ng cake nyo. So, pagkatapos nyo, dito nyo naman ilalagay. Cake na ibabox na yan pagkatapos mo gawin. Okay, ilagay mo na dyan, mababox na yan. Tingnan nyo, box na yan. Magiging box na yan pagkatapos. Ayun na guys, nakita niya na yung order niya. two sixty pera natin. Oh, ang dami ko ng pera oh. Wala pang order. Ayaw nyo kasi tingnan yung mo order eh. Ayun, meron na. Sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan. Yes, nakuha natin. Woohoo! Kawawang bacon. Sorry, bacon eh. Nagmamadali ako. So, ang order, chocolate. Chocolate ah. Ito.
Ang ganda tong laruin, guys. Laruin nyo to. Maganda to. Kunin na natin. Tapos, gawa pa tayo sa may medium. Dito naman yon. Sa medium. China-charge ko yung cellphone ko, guys. Kasi nalobat siya. Tapos, i-ano na natin to. I Ay, nako, nalimutan ko na naman. I-bake. Option, option. Ayan, ganun lang kasimple tong laro na to, guys. Sana naman, sana naman. Ilagay nyo lang doon, tapos ipatong nyo muna dyan. Tapos ilagay nyo lang din doon, tapos ipatong nyo dyan sa may yan. Yan. Tapos, lagyan nyo yung icing na green. Dito naman yun. Pili kayo ng kulay na ano dito na nakasulat. Ganun yung laro. Antayin nyo lang yan. Ang ganda nyo. Tapos, meron siyang strawberry, diba? Oh. May nagtatagalog dito. Oh. Hindi lagyan nyo siya, diba? Ganun lang kadali. Lagyan nyo siya pagka nalagyan nyo. Okay. Ay, dito pala. Sorry. Ilalagay mo dito yung order. Ayan. Finish. Tara, tingnan natin sa cashier. Ayun na, be. Nakuha niya na. Tingnan natin dun sa may, ayun, may order dito, guys. Oh. Ayun. I think I the bullet. Gawa-gawa lang siguro ng iba yan. Ano yan? Chocolate ulit. I just wanna bullet for you. Just is on my mind. Sa, panoorin niyo yung mga short vlog ko. Maganda yun. Mga short vlog ng ante nyo. Panoorin niyo yun. Maganda yun, guys. Hindi kayo maboboring sa mga short vlog ko. Pati dito sa vlog kong ito. Wahahaha. Marunong ako mag-edit, no? Tapos, ay hindi dyan. Lalagyan pa natin ng icing pala. Ito ba yan? Nalilimutan ko pa. Yung icing lavender, tong purple. May sulat to, guys. Di kayo malilito kahit anong pindutin mo. May sulat. Ayan. Diba? May sulat yan. Tapos, lagyan nyo ng strawberry uli. Strawberry. Yan. Diba? Ganun lang to kadali. Ganun lang yung game. Di siya mahirap. Kunin na na dyan. Tapos, ipatong nyo dito sa may baker. Di, ganun lang to ka-basic. Ayun na, nakuha na ng may-ari.
Ito tayo sa cashier. Tayo ay kukuha ng cake doon. Gagawa pa ako cake. Saya laruin to, guys.
Ba't pangasin mo?
I just wanna kunin natin. I just wanna bullet for you. Just on my mind. Ayun, ayun, akin to. Hmm. I just for you bullet. Ang tatlo naman. Dami. Just on my mind. I just wanna bullet for you. Just on my mind. Sorry, tingin ako tingin. I just for you bullet for you. Just on my mind. Next, yung medium. Ito. I just wanna bullet for you. Just on my mind. Tagal! So, ayan. Ganyan lang kasimple tong game na to. Hindi kayo mahirapan. Lagay na natin dito para yung isa na lang lalagyan ko. Babantayan ko to syempre. I just wanna bullet for you. Just for you naman. Ang hirap nitong game na to, guys. Ganyan-ganyan, no? Ang dami mong atupagin. Yung cake na atupagin mo. Sorry, inaagaw ko yung mga ano nila. Di ba ganyan kahirap tong game na to? Pakahirap. Tapos gagawa pa ako ng maliit naman. Ah. Dito naman yun sa large. Sa small pala. Ah, anong buhay to? Uy, gagi, bilisan ko. Baka mag-ano yun. Bilis! Lulutuin ko pa. Ano ba yan? Magre-red tong ano ko eh. Ayan, patong na natin. Bilisin natin, bilis! Mag-ano to, re-red. Ito. Ayan. Tapos lagyan pa natin ng gold. Gold. Ay, orange pala, orange. Sorry, nagkamali pa. Gold, orange pala. <laughs> Sorry guys! Bilisan natin. Maubos time natin. Joke lang. Walang time to gagawa ka lang. Sariling gagawin mo lang. Ganun lang yung kadali. Puro free items lang tong mga gamit ko dito. Based sa may ano, God sa items ko. Puro free. Tapos, ito naman guys, para mabilis. Ah! Ayun na guys, okay na. Tapos ilagay na natin dito sa cake and boxer. I just wanna bullet for you. Uy, three eighty, ang dami. Uy, meron pa dito guys. Ito muna madali. <laughs> Ayoko ba hirap? Ano yung vanilla ulit? Puro vanilla. Masarap ba yung vanilla sa cake? Parang ang sarap na na. Masarap, masarap, masarap magmahal pag hindi iniwan. Pero pag iniwan ka, ano yun?
Ah, charot. Mm, di ba simple lang, pero ang hirap niya. Pag tatlo pa yung gagawin mo. Icing naman tayo, guys. Ito naman, ano yun? White. Alis dyan, girly. Yan, white. I just wanna take... Ano, mali. I just wanna take you further just for my mind. Mali-mali naman ako. Tapos, ilalagay natin dito yan. Yung sprinkles. Sprinkles nga. Oh, tama ako, sprinkles. I just wanna roll it for you just for your mama. Ilagay na natin to sa boxer. Okay, finish na. Tignan natin yung ibang ga... Ay, gawa nga ako ng sarili kong cake. Ang papangit ng nagagawa nila eh. Ayun, may tatlo. Mamaya na ako gagawa. Paborito ko tatlo eh. Ah, vanilla na naman. Puro vanilla. Naiinis na ako. Uy, pwede pala sabay-sabay. Oh, yun oh. Pwede pala sabay-sabay. Inano ko pa eh. Isa-isahin ko pa eh. Pwede pala sabay-sabay. Nagkakamali ako kung saan ko nilagay yung iba. Dito yung sa dulo. Okay, lutuin muna natin to. Pwede pala sabay-sabay, guys. Nalimutan ko tong game na to. Tagal na tong game na to, guys. Ngayon ko lang nilaro kasi na-miss ko to. Kunin na natin yan at ilalagay natin dito yung takip niyan. Tapos mapupunta yan dun sa may water station. Ay, naunahan tayo. Sara natin. Tapos, kunin natin to. Tapos, ilagay lang uli natin dito yan. Ganun lang to. Oo. Mamaya pa yan, yung unahin muna natin yung malaki. Ito pa muna. Ang hirap pa ah. Tapos ito, tapos kunin nyo yan, tapos ipatong nyo dyan, di ba? Tapos green uli yung icing nito, paulit-ulit. Siguro hindi walang umu-order dito. Sila lang gumagawa nito. Green. Ay, green, but white. Guys, naulan dito sa amin. Malakas. Ayun, paulan pa lang pala. <laughs> Joke lang. Paulan pa lang. Guys, alam nyo ba yung mga YouTuber, ay mga ano, yung ganito rin, nagbablog, nagmumura, dapat nire-report yun eh. Bawal ba yun sa YouTube, guys? Ako hindi ako nagmumura, bad yun. Masama yun. Masama magmura. Ika'y makikita ni Jesus. Magmumura ka, nagbablog ka ma, nagbablog ka. Tapos yung mga nag-ano, bi, dun sa may Brookhaven. Ay, nako, yung may nag, ano, ew. Yung B E M, B A N G. Ayun, ayoko sabihin. Sige na nga, ang dami kong arte. Yung mga nagbibingbang kadiri. Yush. Yun yun guys, yung mga nagbibingbang sa Brookhaven. Alam nyo, puro vanilla. Nauuso yun dun sa Brookhaven. Ako, mm, ewan ko dun. Sa may vlog ko, meron nagka, sa friend kong bacon. Eh, naawa ko sa kanya. Siguro ginawa ko siyang naging friend kami. Ayun, naging friend kami. Yuck, ginawa niya sa akin kababuyan niya, be. Kababuyan ni Bacon, grabe. Yung Bacon boy nun, yung kasama ko sa vlog ko. Napanood nyo ba yon? Comment nyo nga kung napanood nyo. Mag-comment kasi kayo. Hindi kayo nagko-comment eh. Gusto ko mag-comment kayo para babasahin ko yung comment nyo. Bagal nyo kasi mag-comment. Tabingi pa yung hawak ko guys. Okay, lagay natin dito yung topping. Yung topping niya, sprinkles. Gagawa na ako ng cake. Ang papangit ng mga cake na ginagawa nila. Yes, I put it for you just as on my mind. Tara guys, gawa na tayo cake. At ako'y excited na. Ay, ito guys, mayroon. Oh. Gusto ko yung mga ganito yon. Ano naman, velvet. Ano yung velvet? Ay, hindi dyan. Dito yan. Tapos, dito ulit sa medium. I just wanna using for you just as on my mind. I don't wanna feel with you just on my mind. Lutuin natin to. Lutuin natin to. Huwag kang mahiya. Lutuin mo na to. Wala ka namang dapat ikahiya. Hindi naman natatakot yung iba. Mabuhay Pilipinas! <laughs> Please lang, China. Huwag ka na makipaglaban kung di mo naman kaya. Natatakot sa'yo yung Pilipinas. Pagod na pagod na kami kakalaban sa'yo. Tumigil ka na, China. Baka, hmm. I just wanna bullet for you just to on my mind. Tapos, guys, ilalagyan ko to na.
Tayo mamaya.
Ano ba? Nagbabash kaya dito yung iba. Pili ka. So, lagyan natin to ng chocolate. Yung yan. Chocolate, chocolate, chocolate. Napansinin nyo na. Feeling yung kapatid ko. Bida-bida. Bida-bida na nga, bakla pa. Hayaan nyo yun. Basta hayaan nyo yun. Kunin natin yan at lagyan ng sprinkles.
Lagyan ng sprinkles. Lagyan ng sprinkles. Sanggamamsa. Okay, lagay natin dito yan. Ay, ayaw mapare. Siguro hindi talaga sila nag-ano nito, be. Ay, ano? Ah, naubos na yung battery ng power ko. Sorry naman, pare. Pwede pa ba gamitin ng... Ah, sorry po. <laughs> So, tara guys. Tignan natin yung ma-order dito. Cake na ganyan. Dalawa. Tapos chocolate. Tapos white lang. Tapos, no. Completed. Gawin natin yan. Ang order ay chocolate. So, lagay tayo dito sa my large and medium. Ganun kadali yung game na yan. Mahaba tong video natin kasi ang tagal ko hindi nakapag-upload sa inyo. Mahaba tong video, video, video. I take for a bullet for you just to summer mine. I don't wanna bullet for you just on my mind. I just wanna bullet for you. Ulit naman ako. Ba't ito pa nauna? Ito ngayon nahuli. Grabe to ah. Guys, huwag nyo iwanan yung cake nyo kasi ito ay mababawasan yung pera nyo. Ganun to dati. Mababawasan yung pera nyo pagka hindi kayo, iniiwan nyo lang yung cake na nagawa nyo. Kunyari, naka, nagkamali kayo. Huwag nyo iwanan yun. Ibigay nyo na lang sa may umu-order. Kahit mali yun, may pera kayo. forty ibibigay sa inyo ng game na to. Tignan nyo yung pera ko. Ang dami nung. Kasi, ang galing-galing. Galing kong sumayaw. Galing kong tumawa. Okay, X na natin yan. Tignan natin. Ayun, nag two sixty yung pera ko kasi tama yun naman. Naman, vanilla na naman, paulit-ulit. I just wanna bullet for you just as some. Paulit-ulit ako na! Okay, ang tagal, tagal, tagal. I-bake na natin to, kabisado ko na to. Dati di ko pa to kabisado ngayon. Na ba yan? Punong-puno. At kasi hindi to ganyan lang. Isang baker to. Eh. At dun din, oh. Tanga naman ng game. Ay, kakasabi ko lang, wag magmura. Nagmura agad ako. Ay, nako. Pero hindi naman yung malalang mu-, mura. Tanga lang yun eh.
I just wanna put it for you just to some of mine. Guys, alam nyo ba guys? Naisip ko yung, ano, yung intro ko, ginaya ko lang yun. Wala akong maisip na intro. Please po, huwag niyo akong pagalitan. Huwag niyo ko i-bash. Wala kasi talaga akong maisip na intro kung pwede ko sabihin sa inyo. Mapapansin nyo, hindi ko birthday ko ngayon. Opo. Kaya ako nilaro tong game na to kasi birthday ko ngayon. Ah, ah. So, gagawa ko ng cake mamaya. Okay, gawa na tayo ng cake. Birthday ko guys, sa birthday ko, maniwala kayo sa akin. My birthday! Gawa tayo dapat malaking ano, cake. Gawin muna natin yung kanila. Kawawa naman eh. Hindi natin gagawin yung kanila. Ay. Okay, baka kasi umalis yung mga yan eh. Pangatlo, tapos chocolate. Ay, mali. Sino ba yan? Parang magkapares kasi yung velvet. Okay. Ay, ba't ko gagawin yun? Gagawa pa pala ako. So, ang cake ko, ayan. Tas malaking cake. Tapos, velvet. Di ko pa, tas, so purple is my favorite. Tas, ito dapat. Kasi yan yung ano eh, birthday nga ni. So, magbabay na ako pag nagawa ko na yung cake ko. Bye na pag nagawa ko yung cake ko. May vlog pa naman ako pagkatas ko ng vlog. Ay, nagawa pa pala ako dun. Bye. I just wanna put it for you. Just... Ay, daw, mamaya makuha to eh. Dapat kinuha ko. Nalimutan ko. Ito guys, yung ano ko. Ah, pag nagawa ko na to, goodbye na. Vanilla. Vanilla ba yun guys? Alam ko hindi vanilla yun eh. Kapal ng game na to ah. Vanilla daw. Hindi naman vanilla yung nalaro ko no. Antayin nyo lang guys, mag-goodbye na rin ako. Masyado nang mahaba tong video ko eh. Lutuin na natin to para mabilisan. So, naunahan kita girl. Tagal mo kasi girl. Okay, kunin natin yun. Tapos, yung dito ko kanina. Ay, sorry po. Wala pala. Tapos yung kanina kong nilagay, meron dito. Yun eh, sinungaling. Ay, wala pala. Sorry. <laughs> Okay, let me cook this one. Cook it. And let's kunin this one. And put in on. And put in here. And kunin this one. Oh my God, get out, girly. Get out, girly. Hindi ko makuha yung akin. Okay, and put it on again. And put it on here. <laughs> Tapos, ano pa ba yun, guys? Taga Bulakenyo ako. Huwag kayong ano. Yung ano ba? Yung maliit pala. Yung maliit. Yung maliit dito pala. Dito. I think just a bullet for you. Just as on my mind. I just wanna bullet for...
Let's bake this one. Put it on the oven. In the bake oven na sala-sala. Ano, ano kaya yun? Alam nyo ba guys, marunong ako mag-drawing. Marunong artist ako kaya. Sobrang galing ko mag-drawing. Di nyo lang alam na may talent ako. Ayun yung talent ko, maikwento ko. Ayun yung talent ko guys, huwag kayong ano. Yung talent ko, yung pagdodrawing. Yun yung talent ko. Tignan nyo naman yung sa shirt ko, di ba? Ang ganda ng drawing ko doon. Yun yung talent ko. May sarili kasi akong table. Tapos, doon ako gumagawa ng mga, ano yun, drawing ko sa Toca Boca. Yun yun. Gusto nyo, paggawa kayo. Comment kayo guys, gawin ko yan. Charot. Huwag yung mahirap. Di ko kaya mahirap. Yung mga Toca Boca lang. Basta huwag mahirap. Huwag yung mga anime, hindi ko kaya yan. Huwag tayo mag-comment dyan ng aasim ng mga yun. Ko, kasi magbe-birthday na. Magbe-birthday ko. Birthday ko ngayon eh. Isa prank guys, di ko birthday ngayon. <laughs> Pero kantahan niyo ako ng birthday kasi hindi pa ako nakabag, naka-vlog ng birthday ko. Yung March eight. Ayun. So, paano ba yan? Paano ko kakainin to? Sa labas tayo, sa labas natin to kainin yung cake, guys. Masarap to. Pagka hindi ko naubos, bigay ko sa mga tira-tira dito. Bigay ko sa tira-tira. Diba? Ng mga tira-tira. Walang mesa. Ayun, may mesa doon. I, ano na, ikanta natin yung birthday ko. Yung sarili kong birthday. Kantahan natin yung birthday ko. Happy, happy, happy birthday. Birthday ko to. Birthday ko to. Kantahan nyo ko, everybody. Kantahan nyo dati. Naubos ko na. Joke lang. So, ibibigay natin to sa iba. Wow, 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 wow. Ibibigay ko to sa iba. Yung mga order ng iba, yun na lang ibibigay natin. Kasi hindi ko naubos. Ayan, may kagat ako sa isa. Sorry po. Ang laki nito, mauubos ko ba to? Ay, naulabi, gaya-gaya siya, be. Parehas kami. Parehas kami, girly. Happy, happy. So, guys, pagkatis, amalay. Comment and subscribe and like and share. So, yun lang. Sana nagustuhan niyo tong video to. At, wait lang. May nakalimutan kayo. You forgot my asios. Yung privacy nyo pala, charot. Wait lang, may gagawin pa tayo dito eh. Wait lang guys ha. Wait lang, wag muna kayo umalis. Sampalin ko kayo. Goodbye! Lumilipad ako at ako'y isang lumilipad. Bye-bye! Mwah! Love ko kayo lahat and keep safe always. Bye!